Hello guys! Welcome back sa inyo lahat. Welcome back sa aking video. Welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay? Wala pa isang minuto matapos kong gawin yung anniversary hat video ko. O gagawin ko na tong sa BTS naman ng, what is this? Ano ba yung susunod? Oh, susunod na pala yung Nile Rose. Okay? So, Nile Rose. This accessory is one of the most sought after accessory, hindi lang dito sa VisionRO, pero pati na rin sa ibang server <laughs> na merong Nile Rose. Okay? Bakit? Kasi Nile Rose ay ang isa sa pinakamagandang accessory sa lahat. Bakit? Kasi unang-una, ang laki ng bigay niya. No? Nile Rose is plus 5 all stats sa accessory. Okay? Accessory yan. Okay, tignan nyo tong ring. Strength plus 1. Tignan nyo tong yung custom item dito. Saan ba ito? Itong power ring. Strength plus 4. Okay? Meron pa ba ako ibang accessory dito na pwede ko ipakita? Or to Orleans Glove. Oh. Dex plus 2. Well, meron siya magic attack plus 3. Pero my point is, maganda ang Nile Rose. Isa siya sa pinakamagandang accessory. Isa to sa mga pagkakataon na gustong-gusto ko yung item na kung saan eh talagang i-quest ko dahil like okay lang sa akin. 'Di ba katulad sinabi ko doon sa anniversary hat video, 'di ba sabi ko parang walang kwenta talaga yung item na yun. Pero since kailangan kong gawin yon para makuha yung Sleipnir, 'di ba? No choice ako. Okay? Pero isa to sa mga pagkakataon na I don't mind kung merong pangit na item doon sa list ng mga quest as long as meron akong magagamit, okay lang sa akin yun. Kasi meron naman talaga akong magagamit eh. Itong Carnation Bouquet, maganda na yan kahit pa sabihin mong all stats plus 3 lang yan. Okay? Compared sa Nile Rose. Diba? Itong Nile Rose na to, sobrang tagal nang binigay sa akin na ito. <laughs> Hindi ko pa ginagamit yan. Nandyan lang yan kasi gusto ko, syempre, dalawa. Okay? So anyway guys, welcome back sa akin channel. And yeah, before natin gawin yung quest, gusto ko lamang sabihin sa inyo, remind lang, na kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, subscribe na kayo kasi I'm trying to hit that 1,000 subscriber mark by the end of this year. Okay? Pero pag hindi natin na-hit yan, no problem, no pressure. Pwede naman natin kasing gawin yan next year. And also, give this video a like kung nagugustuhan nyo yung video na to. Okay? Kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng marami pang viewers and nang sa ganon, mas mag-grow pa yung channel. Okay. <laughs> Ang bilis ko magsalita. Anyway, so gagawin na natin ngayon, with all that being said, no? Gagawin na natin ngayon yung Nile Rose. Okay, so anong kailangan niya? Kailangan niya ng Castle Drop, of course. Kailangan niya ng Freya's Jewel. Freya's Jewel. Ooh, god damn.
Anyone know how to get MVP shard? Yeah, pumatay ka ng MVP. Yun. Go to MVP helper. Teka lang, hindi ko siya matutulungan kasi I'm busy. Okay, anyway. So, apat na Freya's Jewel, apat na Below. Ito, apat na Below. 30 na Fragment of Rosetta Stone. Ooh, yes sir. Ito, nag-PM pa sa akin. Tapos, 100 treasure box. Ayan na, ayan na. Asan yun? Yun, 100 treasure. Naabutan din kita. Ha. Ay, hello. Shout out sa'yo. Kawaii. Shout out. <laughs> Hello, hello. Ikaw yung nasa yes po. Yes, shout out sa'yo, Kawaii. So, currently gumagawa ako ng video. Di ba? Kawaii yun. Gumagawa ako ng quest ngayon. Yung Nile Rose. Hello sa'yo. Medyo busy ako, so pagpasensyahan mo na kung hindi ako makakapag-reply agad. Anyway, so baka meron extra gear pang set. Ooh, actually, I actually do. Pang set. Bigyan ko kayo ng <laughs> sprint mail, di ba? Meron ako actually ito eh. Oh. Yellow lightsaber. Kaso, wala na, yun lang. Kawa, pang set. Meron ako isa. Meron ako isa weapon. Plus 10. May mabibigay ba ako dito? Oh, hindi. Alam ko na. Bibigyan ko na lang siya ng power ring. Kasi, vote points yan. Ang dami-dami kong vote points. Makakakuha ko niyan. Deal. Yan. So, yun na yan. Yan. So, yun na yan. Yan. Hindi ko naman kasi ginagamit. Sayang, di ba? No problem. Hindi ko naman ginagamit. Sayang. Bigay ko na lang sa kanya. Kasi, vote points yan. Dami-dami kong vote points. Magkano lang isa ng 50? Ilan vote points ko? Umabot ng 700 ata <laughs> yung vote points ko. Oh, flex. <laughs> Anyway, so ngayon punta na tayo sa at quest. Equipment quest. Nile Rose. Yo! Let's go, man. Let's go. Okay, so warp to Nile Rose NPC. Okay. Wow. Where am I? Oh, Jeffen Tower. Okay. Ay, kailangan pala. <laughs> Kalimutan ko na naman. Sorry. I am so sorry. Kailangan pala natin ng Zenny.
So, 300M, papapalit lang tayo sa Zeny, sa credit agent. Pak, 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 pak. Proceed. Nice. Ay, quest. Equipment quest. Nile Rose. You know? Ay, basahin natin yung sabihin niya. Sarah, did the Valkyrian warrior sent you here? It seems you're a brave warrior yourself. Pare-parehas ba yung sinasabi nila? Hindi ko maalala kung ano yung sinabi ni Fenrir kanina. Kanina lang yun, ha? Hindi ko na <laughs> maalala. Okay, pero yeah, whatever. By the way, I am Sarah. Sarah. Sarah, one of the crafters of the ancient Valkyrian items. Would you like to craft the Nile Rose? Oh, hell yeah. Kaya nga ako nandito eh. Let's go, let's go, let's go. Yes. Ooh. Ooh. Oh, man. Okay. Ah, ito pa pala. Isa pa palang dahilan kung bakit nasabi ko na Nile Rose ang isa sa the best accessory is kasi, unang-una, wala kang konti lang ang option mo ng accessory. As in, konti lang. Pag walang custom item na accessory, wala kang ibang choice kundi mag-stick sa, I don't know, glove or Lynn's glove, ayan, mga ring, yan. Pero kung merong Nile Rose, no, yung server na nilalaruan mo, Nile Rose ay ang isa sa pinakamagandang accessory. Okay? Kasi malaking tulong yan, all stats plus 5. Eh, dalawa yan. All stats plus 10. Basic. Ang problema nga lang dito sa BTS is pag nagawa mo na, hindi mo na ulit pwedeng gawin. Okay, tignan natin. Tignan mo ha. Equipment. Halimbawa, Valkyrie Armor. Di ba? Matagal ko na nagawa to eh. Tignan mo, sasabihin niya. You have completed the ancient Valkyrian items. Proceed to Valkyrian Warrior and show her your newly acquired strength. Hindi mo na siya pwede ulit gawin. Okay? Ganun yung rules ng BTS or Break the Seal. Valkyrian Warrior. I will send you Valhalla Hall, talk to Freya. Oh no, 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 no. Pang Sleipnir na pala yun. Nope, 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 not yet, not yet. <laughs> Anyway, so ganun yung mangyari. Hindi mo po pwedeng gawin yung BTS sa same character ata or sa same account. Kailangan mo sa different character or different account or sa tingin ko character. Okay, ganun yun. Yun nga lang, mahirap nga lang talaga gawin kasi bago mo ma-acquire yung isa pang Nile Rose, kailangan mo ulit break yung seal. Which is yung mga Phlogopite, Biotite, Peridot, yung mga ganon. Diba? Medyo mahirap, pero kung marami ka naman na naipon na Zeny, also pwede mong ibenta yung halimbawa bunch of Carnation. Pwede mong ibenta yon.
Ng, hindi ko alam kung magkano bentahan nun eh. Pero my point is, pwede mo ibenta yun tapos bumili ka na lang ng iba pang pang break ng seal para ma-break ng seal ng iba mong character. Nang sa ganun ay makagawa ka pa ng isa pang Nile Rose. Okay? So ano ba sinasabi ko? Ang pinaglalaban ko lang naman, <laughs> eh maganda ang Nile Rose. Okay? Kasi kung dalawang yan meron ka, is magkakaroon ka ng plus 10 all stats. Hindi lang yon, but wait, there's more. Tignan nyo to. At NPC tier. Dito kasi meron siyang tinatawag na tier. Hindi ko lang alam sa ibang server. Okay, pero dito kasi yung Nile Rose is pwede mong i-upgrade. Hindi siya upgrade na plus, hindi siya enhance, pero pwede mo siyang i-upgrade sa next tier, which is Nile Rose tier 1. Okay, tignan natin. Accessory. Ayun o, Nile Rose 1. Okay, bukod sa plus 5, magkakaroon ka ng maximum HP plus 3%, tapos reduce after cast delay by 4%. Kung dalawa yan meron ka, magkakaroon ka ng all stats plus 10, max HP plus 6%, reduce after cast delay by 8%. Okay? Kaya ganun siya kaganda. Pero syempre, hindi siya madaling gawin. Napakahirap niyan. Kailangan <laughs> may ESG dyan pare. Oh. Mo, isang ESG. Ano tong beryl? Hindi ko nga alam kung ano to eh. Yan pa yung mga ibang features dito sa VisionRO na kailangan kong ma-explore. Medyo mabagal yung process natin pero at least merong process. Meron, nag-aano tayo, nagmo-move forward tayo. Okay? Nag-aano tayo. Nakalimutan ko yung term. Nag-i-improve, parang ganon. Okay? Gets nyo naman. Anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. And for the next video, ito na yung hinihintay ko talaga sa BTS, is yung makuha yung aking named Sleipnir. Okay? Kasi magiging maangas yun kasi meron siya nakalagay sa unahan na halimbawa, si CJ's Sleipnir, parang ganon. Papakita ko kayo ng sample. Ayan, parang ganyan, di ba? Nakalagay C apostrophe S, Captain's Hat. Yung sa akin magkakaroon ng, hindi ko alam kung ano ilalagay ko doon. CJ's Captain's Hat or CJ's Sleipnir, mga ganon. Okay, so isa yun sa mga excited ako kasi wala lang, ang cool lang ng ganon. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood guys. Thank you so much for watching. Na-realize ko, in English ko lang yung sinabi ko. Ang tanga. As usual guys, kung nagustuhan niyo yung video, please do hit the like button and also subscribe kayo sa channel kasi, yun nga, no? Tinatry ko ma-hit yung 1,000 subscriber mark. And also, marami pang gaming videos coming up very very soon. Also guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung anong accessory yung gamit nyo bukod dito sa Nile Rose. Kung wala kayong Nile Rose, ano yung ginagamit nyo? And also, meron ba kayong alam na better, okay, mas magandang accessory compared dito sa Nile Rose? Okay, let me know sa comment section down below at titignan ko yan kasi curious ako malaman. Okay? So, yeah, once again guys, my name is CJ.
And I will see you all in my next video. Thank you so much guys for watching.